Basta mong tanan ra. So mo congrats na sad ta kay nibuga na sad ninggawas na sad atong pairing mga katres, no. Sa tanang mga <laughs> nasa Facebook, ako jud tong gihimog reels mga katres kay para gyud makadaog mong tanan. So naa sa reels nako gihatag gyud na nako. So syaro og wa mo kabasa, wa mo kita sa video. Ha? Okay. So syaro wa mo kakita sa video mga katres nga akong gi-post, ako pag itong gi-share. So klaro jud kayo ha. Gihunghong gito nako. Okay, so gabi mao ni akong gipahabol sa alas 9 na kapin, no. So mi-advance siya mga katres, tinuod lang ha, sa tinuod lang gyud ang schedule gyud anang piringa kani ba. Ang schedule gyud ana nga pairing mga katres kay alas 5. 5 PM gyud na mga katres. 5 PM gyud na og 9 PM na schedule niya. No? Ambot lang yung pieces. Pero may na lang kay ako anang nahatag sa reels naa jud nakaog ana, I'm sure. So naa jud. So na-advance man siya. No, na-advance siya dapat uta karon maunta na orasa, karon tang orasa nato na siya banatan karong alas 5. Nya nauna man siya gawas mga katres. So gitan-aw pud ako sa guide, ako yung gi-check, maugid siya. Maugid siya mga katres. No, ang iya gyud ang Paris ana kay 7. So congrats na lang sa tanang nakatan-aw sa akong reels. Sa tinuod lang wa gyud na bagduki. Wa gyud na nato na bagdukan nga pairing kay nag-advance siya alas 5 may schedule ana. Right? So karong hapon naatay ang ngilngig kayo nga pairing ihatag nako ron. Akong testingag hatag og pamaris ninyo ha. O katong naa sa akong mga guide, mao ra sad to'y akong ihatag nga pares mga katres kay lisod kay og maghimo-himo ta. Kato lang yung naa sa guide nako kung unsa to mga numero nga sige pakita nako, no, mao ra gyud akong ihatag. Alright, so magsugod na ta. Palihog ko ay mo kalimot pag-like gyud mo siguro dira kay para makadaog tarong hapon. Basig masagunsunan. Nagsige na lang panggawas sa atong pairing mga katres na unsa naman ni. Maghalos nagadlaw na.
Lusot na dayon siya. Okay. Shout out ko Ma'am Mary Grace Susto. Oh, shout out Ma'am Helen Zamora. Shout out ninyo dirang tanan. So karong hapon na ako i-share ninyo nga pairing. Kani siya nga pairing mga tres. Naa pa man tayo usa ka book pairing no para alas 9. Ako to siyang balikon karon alas 9 mga tres kay basin karong alas 9 mapiki kog live ha, mapikihan kog live kay na ako'y lakon niya. Palihog lang ko, ako lang ning i-live na lang karon daan kay para madungan mong tanan. Okay, so sugod sa ta sa pangalas 5, ang pangalas 9 akong ikuan sa taud-taud iguman ani ha. Oh. Right no, so kani nga pairing bantayin ninyo ko alas 5 ha, pagdepensa mo ani ha. Kay dako kay niyog tsansa mga tres. Dako ni og tsansa no. Dili ni siya sure win pairing ha, kay nahurot akong sure win pairing karon. Nahurot dahotdan mga tres, walay nagpakita sa guide nako. Alas 9 noon naa sa alas 9. Sa alas 5 kay wala nahutdan no. Imbis mao man ta tong alas 5 niya nahutdan man. Uwata siguro kay bawo basin karong alas 5 mugawas tong piringa. <laughs> Ni advance mo gud siya mga katres eh. Right? So mo na itong pairing karong alas 5. Oops, ay sa kay murag wa pag nag-like ba. Shout out na ako sa mga live, dili ko kataya kay wa ko pag. Okay, shout out ni Ma'am Marife Banag Banag. Oh, shout out. Okay ha. So di ta kumpiyansa ning harong hapon. Testingin niyo, butangin niyo double mga katresa, butangin niyo double kay basig mag-double rong hapon. Ha, dili magkumpiyansa kay ang doble ani hat kayo ang doble karong alas 5. Murag naa jud doble rong adlaw ba? Na. Basig karong alas 5. Mo na piliin niyo siguro og double. Shout out niyo dirang tanan, Mama Marites Baro. Shout out ninyong tanan, Rosalina Mutia, shout out ma'am. Okay. So palihog ko bagduki gyud karong hapon. Kay pasig mudaog ka karon ana. Ha, palihog ko mana larga bula basig na mo'y pamaris ana karong hapon mga katres. Tagaan lang tamo og usa ka numero mga katres, i-gift nako ninyong tanan sa Paris ana ha. Usa ka buok basig daig mo'y mulusot. Bisan pag unsa kadaghan atong pamaris, kung di gid kwaong lolo, di gid niya kwaon. No? Maro-maro is lolo, di gid ihatag niya ato ang kadaugan. Ligasan gid ta.
Okay, so kung kuwaon na ninyo, rambulin ya legacy ha. Legacy na ninyo mga katres ha. Karong hapon. Sa tanang mga musabay ron, ang utso legacy. Okay? Oh. Ha, legacy ang utso, palihog ko kung naamoy nindot ipares ana karong hapon. Iligas siya ang utso kay basin og kay mao ni siya ang nasa guide mga katres. Pero naay duha ka buok, naay duha ka buok naa sa akong guide karon. Akong ihatag ang usa ha. Ang usa. Bali ang kaning usa sa kuaning VIP. Okay. Oh, pili lang mo ana mga katres. Ang usa ani mga katres, doble. Ya, makita naman na ninyo ang double dira. Kamo na lay bahala kung una ha, naay double ana. Naay usa ka buok double mga katres nga naa sa akong guide nya naa poy usa ka pasikrito nako nga numero. Usa ka buok pang alas 5 karong alas 5. Palihog ko di mo magkumpiyansa ani ha, kani siya oh, kani. Kana ha, kay sikit ra kay na sa resulta karon. Ha, sikit ra siya, naara siya sa ubos sa guide. So di ta kumpiyansa ana kana siya nga number kana nasa taas. Okay, so rambuli lang ninyo mga katres ha, rambuli niya, ayaw niyo ipanghatag, ayaw niyo i-share sa inyong mga silingan, pati lang diretso. Kung mahimo ayaw mo pag-share kay para madali o kagawas, dili magsige slide slide ato number. Okay. Nya mao ra na ha. Palihog ko kung di mo ganahan aning duha, pagdubli mo. Oh, nay doble da, duha man naka plus, duha man naka klase ang double ana. So kamo na lay bahala. Di na nako ipakita kay maibaw-an na manggapon na ninyo kay double ra man na. Okay? Sa kay bawo na mo unsay pairing na to. Nya, kay bawo na mo unsay tan-aw ninyo nga angayan karong hapon o kamo na lay puli anang usa, ilist lang ninyo o ganahan mo ha. Ilist lang. Daghang salamat. Nya, shout out ko Kuya Ram, shout out nag-advance jud sir. Oh, nag-advance jud ato ang guide para karon tatong alas 5 mga katres eh. Saya nga eh sa ato mga pairing ba ningusot dayon ya. Sige lang kay basin og karon dayong oras sa mga sunod oras basin day og naay Surewin guide ipakita si Lolo. Then mahatag nako ninyo ha. Basta naa tay Surewin guide karong alas 9. Ya, mao na ni siya atong discuss karon. Iriso na nako ha.
Akong i-reason. So once again, balikon ako ni. Kay murag ikatulo na ni niyang adlaw karon mga katres, basig karon na gyud ni palutson ning lolo. Hinaot unta kay daghan-daghan na jud na adlaw ang gilabay. Di lang jud kay ko mobiya og mga guide karon mga katres kay murag diri man gud ta man. Dirhi man ta man nagsigig kada ugod. Siya ni sa tuang guide. O dirhi man gud, dili man gud ta sa kuan. Mao na alas 9 niya, 9 PM ha. O 9 PM ni. Og basin dag mo gawas ni karong alas 5, nara ninyo og morespetar mo basta 9 PM ang schedule ani mga katres ha. Pwede ra mo mo target ani kay mao ni target pastada niya. 9 PM nga draw. Di ta magkumpiyansa ana kay basig mubugha na rong alas 9. Ang pinaka the best pares nako ana. Mag-sure na lang gyud tag size kay ang size bag-o pa kayong gawas. Basin size ipares ana mga tres. Kamo na'y bahala ha, basta nahatag nako ganinang alas 2 ana sa saktong pares nako sa live. Palihog ko pick up po to niyong usa og ganahan mo. Pang alas 9 na nga draw ha, dili na karong alas 5. Advance lang nako hatag kay basin ikaw niya maldili ko og live or makaapas ko, depende ra. Okay? Ya, rambuli og siguro palihog ko rambuli og pick up po ninyo, rambuli gyud ha. Kay para sigurado atong kadaugan. Alas 9 nga draw. Ayaw kalimot pag-like dira. Ayaw kalimot pag-like dira kay basin og kadaog karon ha. Amping tanan. Bye.